You're my sweetest addiction. You're my strongest inspiration. And I love you. It's true. There's no mountain I could not climb as long
Dito kami sa labas kasi, ayan, tingnan niyo naman yung labas dito. Meron pang kubo doon. Yun ang kubo. At dito kami ni tatay. Ayan, nandiyan si tatay, naghihintay na kasi ako yung umorder. Ayun, may mga students din dito. Maganda yung lugar, malamig, mahangin, at malapit lang to sa amin. Malapit lang to sa bahay <laughs> namin. Hindi na kami lumayo. Maganda dito pag gabi. Baka abutin kami dito ng gabi. Maganda pala doon tayo sa kubo. Eh, dyan na lang pala. Oo. Yan. Dito kami pupwesto. Hinahanap nila yung aking ano, aking YouTube channel.
Ay, para Valentine ba kayo naka-Black Valentine?
Yung inumin. Hindi pa naman Valentine eh.
Ah, hindi pa ba?
<laughs> Uniform nila yan eh.
<laughs> Ay, ayun ba?
Ah, nakita mo na? Ah, subscribe!
Ah.
Oh, manood ka ng isang ano para pasok yung subscribe, isang short video lang. Kahit short video lang panoorin nyo para pasok yung subscribe nyo. Yeah! <laughs> Yan, ang aking mga fans! <laughs> Teka, lalapit natin. Para kita yung mga mukha nyo. Tapos panoorin nyo to pagkatapos. Makikita nyo yan. Ah, yan sila. Oh, nahihiya daw siya pero pinapakita niya yung certificate niya. <laughs> Nahihiya daw siya. <laughs> Makikita nyo yan sa ano, 14 ang ano niyan, ang premiere sa 14.
Malapit na.
Sa 14 ang premiere. Oh.
Yun, kasama na kami sa YouTube.
Kasama kayo sa YouTube. Sali daw kasi sila. <laughs> May picture muna pala tayo dito na meron na kaming drinks. Cucumber. Ito lang yung iinumin namin dito. <laughs> Para may content, Ma'am Nori Oganya Official. Ito na po yung aking content para sa Valentine. Kaming dalawa ni Tatay. Ayan. Meron kaming juice. Cucumber. Mahal naman to, 35 na to.
Nahalo ba yan?
Siyempre, para lumamig. Mura lang din pala ang ano dito, Romy. Dito lang tayo mag-loob.
Ganda mo dito.
Pati yung ano.
O, yan na ba agad? Ang bilis naman.
Walang hugasan. Ayan, ang gaganda naman ng mga nagse-serve dito.
Oo nga.
Oh, di ba? Magaganda sila. Yan ang aming pagkain. Sizzling, sisig.
Kutsara. Wala tayong kutsara.
Teka lang. Kuha tayo dun.
Saan tayo kukuha? Ako na.
Ayan oh, kita niyo naman oh.
Nasaan?
Tay. Ito yung pagkain namin. Ayan, masarap na sisig. At mayroon kaming, ayan oh, ganda. Mukhang masarap siya. Mukha siyang masarap. Ayan. Ayan ang aming pagkain. Ayan, good morning mga ka-Green Thumb. Ayan, hindi po tayo magtatanim. Valentine's date po namin ngayon ni tatay. Ayan, simpleng date lang naman po ito at basta magkasama, basta magkasama kami, okay lang. Kahit simpleng pagkain, simpleng pagsasaluhan namin mag-asawa ay masaya na po ako. Ayan, Happy Valentine's po sa inyong lahat. Ayan, February 14. February 14, panahon ng pag-ibig. Feb-ibig. Ayun. Feb-ibig daw ngayong panahon ito. Ayan. Hindi lang para sa dalawang taong nagmamahalan ang araw ng mga puso. Tandaan niyo yan. Ang love for God, love for your parents, friends and others, di ba? Unahin natin ang Panginoon. Pangalawa, ang ating mga magulang. Pangatlo, ang ating sarili. Pang-apat, ang ating asawa. Panglima, ang ating mga anak. Huwag tayong maging madamot sa pagmamahal. Dahil hindi naman binibili. Hindi naman binibili yon. Nagsasabi pa ba kayo ng I love you o mahal kita sa inyong magulang o asawa o kaya naman sa mga anak? Huwag kayong mahiya na banggitin ang I love you, nanay, tatay, I love you, anak, I love you, bunso, I love you, kuya, I love you, ate. Napakadali naman bigkasin pero parang nahihiya tayong banggitin yung mga salitang iyon. Pero sana huwag natin kalimutan ang buhay ay maiksi lang.
Ang panahon ngayon, hindi na payamanan, hindi na paerehan ng mga ugali. Ang panahon ngayon ay pasayahan na. Maikli lang ang buhay natin kaya ilaan natin sa magandang pagsasama, magandang usapan. Kahit sa maliit na bagay, makontento tayong maging masaya. Huwag tayong mainggit sa mga taong nakakaangat at mas maganda ang buhay sa atin dahil kanya-kanya naman ang buhay na binigay ng Panginoon para sa atin. Kailangan nating maging masaya kahit pasimple lang ang buhay natin. Isipin natin maging masaya tayo. Be confident. Simply smile. Treat yourself. At stop comparing yourself to others, di ba? Hindi naman lahat ay binibigay ng Panginoon. Lahat ng maganda ay binibigay sa isang tao. Meron din namang may panahon na para sa atin, di ba? Hindi lahat ng gusto natin ay makukuha natin. Konting kwento lang, kasi nung panahon na kami ay medyo bata-bata pa ni tatay, hindi kami nag-I love you-han sa isa't isa. Siyempre, inuuna namin yung mga pangangailangan ng mga bata, wala na kaming panahon para sa isa't isa. Ayun, mahirap ang buhay, hindi naman mawawala yon sa hirap ng buhay. Magkasama kami mag-asawa. Pero ngayon, na-realize namin, habang nagkakaedad kami at papunta na sa punto na medyo patanda na, ngayon namin na-realize yung, ngayon na lang namin napapasaya yung sarili namin na kami lang mag-asawa, kami lang lagi ang magkasama. Kahit simpleng pagkain, simpleng lugaw, simpleng lomi, simpleng burger, simpleng pasyal-pasyal lang kung saan-saan, lagi kami magkasama. Ngayon namin nararamdaman yung saya na hindi namin naranasan nung kami ay bata-bata pa. Kasi nga maaga kami nag-asawa. At sa panahon ngayon, 56 years old, magpi-57 na po kami pareho. Sabi nga ng mga anak ko, daig pa daw namin sila dahil yung sweetness daw namin hindi nawawala. Totoo naman yun. Ngayon na lang kasi yun, dati hindi namin nararamdaman yung sweetness. Kaya habang kaya pa natin, ayun, piliin nating maging masaya kasi nga, maiksi lang yung buhay natin, malay natin. Bukas wala na tayo. Bukas wala ka na. 'Di ba? Yung minsan na pasayahin naman natin yung sarili natin. Yan. Unang-una, unahin natin talaga yung sarili natin.
Mahalin mo muna yung sarili mo bago ka magmahal ng iba kasi hindi ka naman makakapagmahal ng iba kung di mo mamahalin yung sarili mo. Unahin mo muna yung sarili mo bago mo mahalin yung asawa mo. At huwag niyong kalimutan lagi mag-I love you sa inyong mga asawa. Hindi lang ngayong panahon ng Valentine. Kahit ano kami, hindi na nawawala ngayon. Nito lang nagkaedad kami kasi nga kami lang dalawa yung magkasama. Ayan, hindi nawawala, hindi malilipas ang araw nang hindi kami nag-I love you, na hindi kikiss si tatay sa akin. Totoo yun. Ayan, wag na wag tayong maiinggit sa nagiging tagumpay ng iba kasi may binigay sa atin si Lord na hindi pa natin nakakamit. May kanya-kanya tayong panahon para sa mga bagay na yan. Merong binigay sa'yo na hindi ibinigay sa iba. Yun ang pakakatandaan nyo. At ngayon nga ay araw ng mga puso. Happy Valentine! Happy Valentine sa mga nanay, sa mga tatay, sa mga anak. Happy Valentine at sa inyong mga mag-asawa. Binabati ko po kayo lahat ng Happy Valentine. Shout out sa ating mga ka-team promote. Dahil nga Valentine's ngayon, kailangan nating maging masaya at iwasan muna natin ang problema. Ayan. May panahon para sa mga problema, may panahon para tayo ay magsaya. Yan, kailangan naman paminsan-minsan ay ano, mamamasyal naman kayo mag-asawa para yung sweetness nyo ay hindi nawawala. Yan, konting ano lang, yung kakain kayo sa labas, kahit fishball, fishball lang yan, <laughs> kahit ano, basta hindi naman sa pera ang ano, ang sukatan. Ang sukatan ng pagiging sweet ng mag-asawa at makapag-date man lang at magkasama kayo sa labas. Hindi naman sa pera lang yan. Meron niyang may pera, hindi naman sila maligaya. O, di ba? Kanya-kanya tayong buhay, may kanya-kanya tayong hindi natin namamalayan, ayun. Maganda na pala yung buhay natin ngayon. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos at kahit papaano tayo ay nabubuhay, tayo ay nagiging masaya sa maliit na paraan, sa maliit na kaligayahan na binibigay sa atin. Yun. Nakakataba ng puso pagka ganon, di ba? Dapat lagi tayong confident sa ating sarili. At huwag mainggit sa tagumpay ng iba. Maging masaya na lang tayo sa tagumpay ng ibang tao, di ba? Huwag kang malungkot, may plano si Lord para sa atin, para sa iyo. Hanggat kaya ng tuhod natin, hanggat kaya ng katawan natin. Ayan, piliin natin maging masaya at ano, kung saan man tayo maligaya, doon tayo. Ayan, katulad namin, maligaya na kami sa mga halaman.
Yun lang naman, simpleng kaligayahan ay ano, nakakataba ng puso. <laughs> Nakakataba ng puso yung mga tao na sa mga kaibigan na nagmamahal sa atin.
Dahil Valentine's ngayon, araw ng mga puso. Diba? <laughs>
Kagaya ngayon, masaya na ako sa aming simpleng ano, pagkain ni tatay ngayong araw na to. Dahil ito ang binigay sa amin ng Panginoon. Salamat sa Diyos. At binigyan kami ng malakas na pangangatawan. Yun lang ay blessing na, yung hindi tayo nagkakasakit, yung healthy, yung ating pangangatawan. Blessing na yan sa ating buhay, sa edad natin. Kaya sa ating mga kaibigan, ayan, maging masaya tayo. Happy Valentine's sa aking mga friendship, si Mama Dons, si Sweng, si Mama Edith, si Jenny Lynn Alejo, si Fe, si Rolly Seals, at sa lahat ng Team Promote, si Ma'am Nori Oganya Official, kay Sis Jonah, Jonah Craft and Succulents, ayan, Happy Valentine's din sa iyo. Sa aking mga anak at sa aking mga kapatid, sa aking mga apo, maligayang kaarawan ng mga puso. Masarap yung sisig nila, medyo malutong.
Crispy.
Crispy sisig. At madaming sibuyas. Juice na cucumber.
Pipino. Vlog ka mag-ialas ka mamaya.
Bye! See you on my next vlog! Shout out Ma'am Nori Oganya Official! Dalawang kubo.